Good day mga kabangis, at eto na naman tayo si Big Boy Bangis at eto na naman po tayo sa vlog for today mga kabangis, at gusto ko pong makatulong sa inyo at gusto ko rin po kayong makatulong din sa iba. So eto mga kabangis, at marami nagtatanong sa akin na paano ko daw na-withdraw yung pera, paano daw ako nagkaroon ng pera na gano'n. So eto mga kabangis, ha, share ko lang po sa inyo mga kabangis, kung wala po kayong pambayad ng tubig, kuryente, at lalo na po yung internet nyo na nabibidyo, medyo nabibigatan po kayo. At eto po mga kabangis, ha, share ko po sa inyo mga kabangis, at napakadali lang mga kabangis. So eto, uh, pwede po ba ako makarequest sa inyo kung kayo'y nakasubaybay po sa akin, pa follow nyo na po ako, pa-like na rin po at pa-subscribe po ako at i-share nyo na rin po sa mga kaibigan nyo kung paano po ito mga kabangis. Gusto ko rin po makatulong ako sa inyo, maka, matulungan ko kayo at makatulong din kayo sa iba. So eto mga kabangis, uh, isa mo munang mabigat na intro mga kabangis. Let's go! Big Boy Bangis! Yeah! So ayun na nga mga kabangis, at may kumakalat pong mga mga ano yung World I D, World Apps mga kabangis. So ako nagsasabi sa inyo mga kabangis na legit po yung mga kabangis, at sinasabi ko rin po sa inyo na sinasabi ko po sa TikTok at saka sa ano, wag po kayong mag-message doon sa TikTok, wag po kayong mag-ano kasi hindi po ako marunong mag-ano doon, hindi ko po masasagot yun. Dito lang po kayo mag-message sa akin sa message, sa Facebook po. So ang gagawin natin, through Messenger po. I-message ko po sa inyo sa Messenger, papasok ko po sa inyo yung link, tapos kayo na po bahala mag-download po at kayo na po ang ano, eto po yung mga kabangis, oh. Papakita ko sa inyo mga kabangis. So eto yung pinagkakaguluhan ng lahat. Yan. So nagtatanong din sa akin kung bakit may Buddha. Eto nga pala, kung naalala nyo yung kinita kong one thousand five hundred, five hundred seventy-one plus. Oh, tama. So nagtatanong kayo bakit naging two thousand, two thousand fifty na po siya. So eto yun mga kabangis. Oh, eto. Eto yung Word Up mga kabangis ha. Yan oh. Yan na yung Word Up mga kabangis. So, so nakikita nyo po dito mga kabangis. So tumataas po. Ngayon po medyo, medyo bumaba. Yan. Medyo bumaba po siya. Naging fifty-two na yan eh. So maganda na ito mga kabangis. Ang sabi dito mga kabangis, ito po, invite your friend, earn six hundred every friend you invite. Ang ibig sabihin po yan, every friend na na-invite nyo, meron po kayong bonus na six hundred po. Pera pa po yung kinikita nyong buwan na one thousand five hundred.
Oh my God.
Pera pa po yung mga kabangis. Depende po sa palitan ng coins mga kabangis. So, eto nga po yung link na sinasabi ko po. Kaya sinasabi ko po sa inyo, through friend ko lang po na napapasa at sa messenger ko lang po napapasa. Hindi po sa TikTok. Hindi ko siya kayang ipasa sa TikTok dahil pag ginanong ko po yan mga kabangis, ayan na po yung notification ko po. At eto, invite your friend, earn up.
to six thousand. Ibig sabihin, up to six thousand, kaya mo pang kumita ng mahigit sa anim na libo. Totoo yun mga kabangis, kaya mo pang kumita ng anim na libo.
Nice.
So, ang gagawin mo lang, mag-i-invite ka ng mga friends. Legit to mga kabangis, mga kabangis, legit po to. So, nabubulol na ako. So, legit po to mga kabangis. At pera pa po yung kinita nyo, unang kita nyo sa pag, pag ano nyo, sa pag, uh, pag verify nyo ng one thousand five hundred. Wala po kayong ilalabas na puhunan. Wala po kayong kahit singkong ilalabas na puhunan. Ang gagawin nyo lang po, pagkabigay ko po sa inyo, kasi ito, yan o. Pagkabigay ko po lang sa inyo ng link na yan mga kabangis, it kasi ito yan ang link, oh, yan lang, wala naman TikTok nakalagay, oh. Kahit tingnan nyo, oh. Wala pong TikTok nakalagay. Ayan oh, Telegram, tik, pero walang TikTok mga kabangis. Kaya hindi ko po maipasa sa TikTok mga kabangis. Hindi po ako dahil yung sinasabi, oh gusto pa sa ano. Hindi mga kabangis. Kaya gusto kong ipasa dito lang sa Through Messenger po kasi para maipasa ko po. Hindi po kasi pag ito yan oh, mm, Messenger, yan oh, chat na oh. Oh, di ba? Yan po yun mga kabangis. O, ipapasa ko na lang sa inyo. Yan po yun. Pero wala na. So yun, yun lang mga kabangis ang masasabi ko sa inyo. Pera pa yung kinikita nyo six hundred ah. Hindi po ano ah, pera pa yung six hundred na kinikita nyo every invite ah. Gada, pag yun, hindi naman gada pag in-invite nyo, halimbawa, sinare nyo ng ano, kikita na kayo ng six hundred. Hindi po, kailangan nyo pa rin magpa-verify para sa loob ng twenty-four hours, makukuha nyo na po yung six hundred at makukuha niya yung one thousand five hundred. Yun lang po yung mga kabangis. So, yun lang masasabi ko mga kabangis. So, paano po siya na ano, nailabas ko through GCash? Ayun mga kabangis, binalag ko na po kung paano at paano po ang sasabihin ng iba, bakit ganito, bakit hindi ko maano, bakit hindi ako makapagpa-schedule? Marami po kasi marami ho nagpapa-schedule. Full loaded na po mga kabangis. Yun lang po masasabi ko mga kabangis. Kaya ang gusto ko po mga kabangis, uh, invite nyo po ako rito, magsus- mag-follow kayo sa akin. Tapos, para makita ko po na, na kasi pag nakapalo po sa akin, mag-notify po yung messenger nyo po eh. Yung lalabas po sa ano eh, mag-ano po yan eh. So, i-ano ko po agad yon. Ipapasa ko po sa inyo kung paano at para makatulong po ako at para rin makatulong kayo sa iba. Yun lang po mga kabangis ang masasabi ko po. So sasabihin nyo kung ano, legit po to mga kabangis. Walang halong biro. Legit po to mga kabangis. Kasi ako mismo kumita na ako. Ayan o. At hindi ho utang yan ha. Hindi po utang yan mga kabangis. Mismong sariling pinagkakitaan ko yan. Yun lang po. Salamat. Sana nakatulong po ako sa inyo.